Tirades of former President Duterte. He said that you are in favor of Chacha because you are pushing for term extension just like what your father did, late President Ferdinand Marcos Sr. And he also criticized, sir, your foreign travels. Ang sabi po niya, pasyal na lang daw po kayo ng pasyal. During the latest rally po sa Liwasang Bonifacio, sir. May we get you on that, sir?
Ito yung schedule ko. Saan yung pasyal? <laughs> This is my schedule for today. Where's the paseo? Wala. Yung kasama ko, yung kasama niyo kami, we don't pick pasyal. Even in the places that I know where I've spent a lot of time in, hindi ko na pupuntahan yung mga dati kong pinupuntahan because we're here to do this. And as to the other comments, nako-confuse kasi ako sa kay PRRD, pabalik, papalit-palit eh. So I'll have to examine it further, read it kasi very quick ko lang na narinig ang balita, kanyang mga remarks. So, tignan ko muna kung ano ba talaga yung sinabi niya para maintindihan ko dahil hindi ko talaga naintindihan. Kasi parang naiiba, bawat salita niya iba eh. So, I will try to make sense of it.
Magandang umaga po. Hingi lang po ng reaction sana doon sa sinabi ni dating Pangulong Duterte na parang sabi niya naglalakwatsa lang daw si Presidente abroad.
Well, kung titignan ho natin, iba-iba ho yung strategy ng bawat administrasyon. Papansin ho natin, GMA, sinasabi din na maraming mga biyahe. Si Erap, well, dahil short-lived lang yung kanyang term. Si Pangulong Duterte, hindi masyado, ilang bansa lang. Well, knowing naman kasi kaya hindi siya makabiyahe <laughs> dahil maraming not welcome siya sa Europe, di ba? We all know that, di ba? And even sa United States. So limited yung travel ng Pangulong Duterte sa Asia, China, Japan, at yung mga kaibigan, Russia. Kaya limited ang biyahe ng Pangulo. Actually, kung titingnan ho natin, we in the media know, we know about it. Ano po bang ginagawa ng Pangulo? I mean, Pangulo goes out of the country to get investments, to secure investments. Siguro, yung mga kasamahan ho ninyo na kasama ng Malacanang sa mga travel, you can ask them, ano ba ginagawa ng Pangulo doon? Fidel B. Ramos, same thing. Ganun din. Si Cory, hindi masyado, not much. Then you have Fidel B. Ramos, biyahe din. And then after that, yun nga si Erap, and then GMA, biyahe. And then si PNoy, may mga biyahe din. Si Pangulo Duterte, wala masyadong biyahe. So, bawat administration, kanya-kanyang strategy. And the purpose of their trips are to, of course, to harbor investments, makakuha ng mga investments. Ang problem nga lang, napupulaan yung gobyerno, nasaan na yung investment? Ang problem ho yung investments ho natin, nakakabit po kasi yun sa economic provisions po ng Constitution natin. Paano ka ho mag-invest kung ako, kahit ikaw siguro, sir, pag pumunta ka doon sa isang lugar, sasabihin ng mayroong resolution ng konseho. Abante, kung gusto mo mag-invest dito, meron kami mga kababayan dito, makisosyo ka na lang, pero 60% yung sa amin, 40 ka lang. Pera mo, papayag ka ba na 40% ka lang? 60% nung wala namang laway lang yung ginamit ng kabila. So basically, why would they invest in our country kung hindi naman 100% na ownership sila? So that is the reason why meron tayong tinatawag na economic reforms na I believe dinidinig din sa Senado or what's going on in there. So going back to your question na bakit maraming biyahe, eh, kanya-kanya hong diskarte. Hindi lang naman ho si Pangulong Marcos ang may ganong klaseng biyahe po. May mga previous administrations po before him na marami din pong biyahe. Yun lang po.
Pasyal nga ba? Globalization is actually the key in every leader who would like to manage his country. Hindi kasi pwedeng isang isla tayo at yung Pilipinas ay nakakahon na hindi pwedeng makipag-usap sa ibang mga bansa. Alam niyo rin po yun, iba yung pakikipag-usap na virtual lang or telepono lang kesa na face-to-face. Kaakibat kasi nung biyahe ay ang pag-uusap ng harap-harapan kung saan nagkakaroon ng official discussions. Kung ikaw ay isang negosyante at pumasok ka sa isang bansa, syempre pwede kang, sabihin na natin, pwede kang mabudol. Kasi ba hindi mo alam kung official ba o tama ba yung kausap mo. So the opportunity of government officials going to one country, discussing it with bilateral government institutions, dun mo makikita na nabibigyan ng guide yung mga gustong pumasok sa Pilipinas at yung mga Pilipino naman naghahanap ng possible collaboration with other countries. Alam nyo, madali kasing magbintang.
At mahirap na palaging sumasagot yung nakasabak sa trabaho. Let's put the situation na dalawang parte. Itong isa, syempre, walang ginagawa. Itong isa naman, napaka-busy kasi incumbent ka, ikot ng ikot ka, meeting right and left, lahat ng problema sasagutin mo. So, on one side, you will have all the time to criticize the current administration. On the other side naman, itong mga administrasyon, kesa nagugulin mo or ubusin mo yung panahon mo para sagutin ito, mas gugustuhin mo magtrabaho na magtrabaho. So the way things are going, hindi ba mas maganda para sa ating mga Pilipino na yung ating mga leaders ay suportahan ang bawat isa? Because when we hit government, when we keep on criticizing government without putting forward the proper solutions, ang babagsak niyan hindi yung presidente, kundi ang taong bayan. And I have high respect for our former president. Minsan kasi hindi ko rin alam, baka joke niya lang yon. Pero mahirap rin kasi yung ganung joke kapag opisyal naman yung tinatamaan. Now, kung hindi lumalabas ang ating mga opisyal at kung hindi makikipag-usap ang presidente sa iba't ibang mga bansa, especially when you go there and you don't only talk to the president, but you endorse tasks to other officials and to other stakeholders, pagbalik kasi nun, dun pumapasok yung lahat ng staff work. So if you don't initiate that relationship, anong mangyayari sa Pilipinas? Napakaliit natin ikumpara sa ibang bansa. Napakamarami pa nating islands, so mas mahirap yung cost on managing the economy of a multiple island country. Kaya kailangan natin yung mga kasangga. And when you get allies, when you talk to allies, yan ay solusyon para sa mga problema. Balik tayo sa Pilipinas. Bakit nga ba marami sa atin ay nagbabasketball? Di ba kapag nagbabasketball, gusto natin nagbabasketball yung ating mga anak na lalaki? Dahil nagkakaroon sila ng mga kaibigan at yung mga kaibigan na yon ay nakakausap nila for possible networking. Di ba yung iba dyan, pag medyo social, naggo-golf? O ano nangyayari sa golf? Konti lang, ang karamihan ng pumupunta doon hindi naglalaro eh. Karamihan ng pumupunta doon ay naghahanap ng makakausap para magkaroon ng alignment at collaboration. Kaming mga doktor, bakit kailangan naming mag-attend ng mga seminar? Kasi ang daming pagbabago eh. You have to be updated and you have to align with contacts and networking because that is how the world is. Ang globalization ngayon, is not a desire. It's already a need. If you don't liaise and talk to other countries, if you don't partner and foster relationship with other countries, mas lalo kang maiiwan. At bilang presidente, kung payagan mong maiwan ang Pilipinas, eh nako, talaga namang magagalit si Juan at si Maria de la Cruz sa'yo. So I believe maybe it was a joke out of the former president's mouth, or if he was serious, maybe it's a political statement. And I think politics should be left behind for the moment kasi mas marami tayong problema at mas marami tayong challenges post-pandemic.